Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito na naman po yung lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre sa umaga po ito, mga minamahal ko mga kababayan, binabati po natin ating mga kapatid Luzon, Visayas, Mindanao, na patuloy po na nakasubaybay tumututok dito sa ating programa. Maraming maraming salamat po. At syempre, pinasasalamatan din po natin ang ating mga kapatid sa abroad na patuloy po na nag-aabang sa ating mga videos na pinalalabas po dito sa ating programa. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa programang ito at maging sa ating mga bagong mga subscribers. Naway lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po ay mayroon tinatalakay dito sa ating programa dito sa Epifaniolabrador. Maraming maraming salamat po sa ating mga kababayan, lalong-lalo na ho maging sa ating National Vice Supreme Commander Roldan Dumdum. Sa araw pong ito, mga minamahal kong mga kababayan, gusto ko pong pag-usapan natin itong dalawang taong o dalawang tao na naging tagapagsalita ho ni Digongyo noong mga panahon po na siya pa ang ating Pangulo sa bansang ito, na kung saan naging kasabwat po niya itong dalawang taong ito sa mga katiwalian na ginawa ni Digongyo sa ating bansa. Sa totoo lang po, mga minamahal kong mga kababayan, alam ng lahat na kung sa pagiging mahusay na abogado, eh pwedeng-pwede po nating ipagmalaki ang dalawang taong ito. Pero sa kabila po ng kanilang pagiging mahusay bilang abogado, ay naging mistula silang laruan ng isang tao at naging instrumento pa sila sa mga naging kasamaan nito. Sigurado po ako, kilalang kilala niyo po ang dalawang taong ito. Sila po ay si Harry Roque at si Panelo, na parehong abogado na naging tagapayo o naging tagapagsalita ni Digongyo noong panahon po na siya pa ang ating Pangulo sa bansang ito. Noong mga panahon po ni Digongyo, itong dalawang abogadong to ang naging katuwang niya o naging katulong niya sa lahat ng mga gusto niyang gawin o sa lahat ng gustong gawin ni Duterte sa bansang ito. At syempre, dahil sa kanila kumukuha ng idea o opinyon si Digongyo, lumalabas po O sa madaling salita, na naging kasabwat po sila sa lahat ng ginawa ni Digongyo ng mga panahong yun, na kung saan trilyon-trilyon ang kinulimbat o ninakaw ni Digongyo bilang Pangulo ng ating bansa. Dahil kasabwat sila o kasabwat si Roque o Panelo, malamang may share po sila sa mga nakulimbat ni Digongyo. Ngayon, sa pagkawala ni Digongyo bilang Pangulo ng bansang ito, may mga bagay po o mga pangyayari na naganap sa panahon ni Digongyo na dapat niyang sagutin at bigyang linaw. Isa na dito yung mga patayang nangyari sa bansang ito na kung saan marami ang naging biktima ng extrajudicial killings at ang paglaganap ng korupsyon sa iba't ibang ahensya ng ating bansa na si Duterte rin ang namumuno o siya mismo ang namuno sa mga kaganapan na kung saan lumaganap ang korupsyon. Na kung saan kapag hindi niya madidepensahan ay maaaring ikapahamak ng lahat na naging kasabwat niya, katulad na lamang ni Harry Roque at ni Panelo. Ngayon, na si Bongbong Marcos na po ang ating Pangulo, naglalabasan, naglalabasan at naglalabasan na po ang mga usapin tungkol sa mga katiwalian ni Digongyo nung siya pa po ang ating Pangulo sa bansang ito. Sa katunayan, ilan po sa mga dating kapartido ni Digongyo ang nagsiwalat mismo sa katiwalian niya. Isa na dyan si Manny Pacquiao o si Pacman Pacquiao at ilang pang politikong naging kaisa niya sa PDP Laban na nag-alisan na din dahil hindi na nila kayang sikmurahin ang mga kahayupang ginagawa ni Digongyo. At hindi lamang po yan, mga minamahal kong mga kababayan. Maging ang ibang ahensya na naging kasabwat niya noon sa kanyang katiwalian ay nagsiamin na na sa madaling salita, sila na ang nagpapatunay na sa panahon ni Duterte, puro pagnanakaw lang ang kanilang ginagawa. Bilang patunay mismo, si Martires ng Ombudsman ang nagpahayag na sa panahon ni Duterte, hinayaan niya na mamayagpag o lumaganap ang korupsyon sa kanyang administrasyon. Kaya nga po sa totoo lang po mga minamahal ko mga kababayan, dahil po sa nangyayaring ito, itong dalawang abogadong ito na naging tagapagsalita ni Digongyo o tagapayo niya tulad ni Harry Roque at ni Panelo, ay nangangamba na na baka idawit sila ni Digongyo sa lahat ng mga ginawa nilang katiwalian nung panahon na yon.
Kaya nga, kung papanoorin po natin itong dalawang taong ito, mapapansin ho natin o ninyo na todo depensa po sila kay Digongyo dahil alam nila sa sarili nila o sa ayaw at sa gusto nila. Pag napatunayan na guilty si Digongyo sa lahat ng kanyang kataksilan sa ating bansa, madadamay at madadamay sila dahil kasama sila sa lahat ng naging plano ni Digongyo noong mga panahong siya pa ang ating Pangulo. Plano na kung papaano sila makakapagnakaw ng limpak-limpak na pera sa kaban ng ating bansa o sa bansang ito, na kapag napatunayan ay maaari nilang ikapahamak o pwede nilang ikabilanggo habang buhay. Kaya nga, mga minamahal kong mga kababayan, sinisikap ng dalawang ito na di mabuko si Digongyo dahil pag nangyari yon, maisasama sila sa hindi magandang kasaysayan ni Digongyo bilang ika-16 na pangulo ng bansang ito. Pero dahil ang tadhana na rin po ang gumagawa ng paraan para matuklasan ng ating mga kababayan ang katotohanan na sila ay naging kasabwat ni Duterte sa nagaganap na katiwalian noong mga panahong yun. Gaano man sila kahusay sa larangan ng pagdepensa bilang abogado, darating ang araw at naniniwala ko, darating ang araw na yon na magiging inutil sila sa pagdepensa sa kani-kanilang mga sariling pagkatao sapagkat ang ebidensya na po ang maghahayag ng katotohanan na hindi nila pwedeng pasinungalingan o hindi pwedeng pasinungalingan ninuman. Kaya nga, isa lang ang masasabi ko sa inyong dalawa, Panelo at Harry Roque. Hindi sa lahat ng panahon, makinig kayo, hindi sa lahat ng panahon, Harry Roque at Panelo, na maloloko nyo ang mga Pilipino. Sapagkat kayang talunin ng ebidensya ang mga tusong taong katulad nyo. Oo, sabihin na natin magagawa nyong sabihin ang lahat para papaniwalain ang iba. O kaya naman sabihin na natin magagawa nyong gumawa ng mga pananalitang makakaakit sa pandinig ng iba para sila ay mapaniwala at maging bulag sa katotohanan o maging pipibingi sa katotohanan. Pero wala kayong magagawa o wala na kayong magiging lusot kapag ang ebidensya ay naging hayag na. Sa lahat ng Pilipino, Pilipinong mamumulat na sa katotohanan. Kaya nga, kayong dalawa, habang maaga pa o may pagkakataon pa kayong dalawa, mabuti pang kayo'y umamin na, baka sakaling maunawaan pa kayo o mapatawad pa kayo sa mga nagawa niyong pagkakasala. Ngayon, kung pipilitin pa rin ninyong dalawa na ipaglaban ang kasinungalingan, Wala na kayong puwang para bigyan pa ng kapatawaran. Dahil ang kapatawaran na sinasabi ko ay para lamang po sa mga taong totoong nagsisisi sa kanilang kamalian. Kung patuloy ninyong ikukubli o itatago ang katotohanan, mamamatay kayong mga makasalanan. Alam kong alam nyo na ang taong makasalanan ay walang puwang maging sa kalangitan. Kaya nga habang may panahon pa kayo, yakapin ninyo ang katotohanan, sabihin ninyo na may katapatan sa bansang ito ang lahat ng inyong nalalaman tungkol sa mga katiwalian na ginagawa ng dating pamahalaan. Na kung saan punong-puno ng kahayupan, katrayduran sa bansang ito na ating sinilangan. Kaya ayaw ko nagagalit ako eh, nagiging makata ako eh. Kaya nga tulad ng sinasabi ko sa inyong dalawa, mag-isip-isip kayo. Pero sa kabilang banda, marahil, ewan ko lang kung tama po yung sasabihin ko ah. Siguro alam din ng ating mga kababayan to. Kahit hindi nyo sabihin sa akin o sa bansang ito, alam namin na kayo ay nag-aalala para sa inyong kaligtasan at maging sa kaligtasan ng inyong mga mahal sa buhay. Batid namin na kayo'y nag-aalinlangan o nagugulumihanan dahil alam nyo kung anong kayang gawin ng inyong amo na si Digongyo kung sakaling sabihin ninyo ang katotohanan. Katotohanan na magmumulat sa kaisipan ng ating mga kababayan na matagal nang niloloko ng mga taong mapagpanggap na makabayan. Mga taong walang iniisip kundi ang kanila lamang kapakanan. Mga taong gahaman sa pera at kapangyarihan na handang kumitil ng mga taong walang malay o walang kalaban-laban. Alam namin, kahit hindi ninyo aminin, na kahit gustuhin nyo man na magsabi ng katotohanan ay hindi maaari sapagkat nakikilala nyo at alam nyo kung gaano kademonyo ang taong naging amo nyo. Alam kong hindi lingid sa inyong kaalaman ang kakayahan na kayang magpapatay o pumatay ni Duterte. Pero, tulad ng sinabi ko, ganun pa man, nais kong sabihin sa inyo ang katotohanan na mas dapat kayong matakot sa Diyos na may kakayahang pumatay ng kaluluwa at laman. Tandaan nyo. Tandaan mo to, Roque at Panelo. Mas masarap mamatay sa piling ng katotohanan at katuwiran kaysa mamatay na may kataksilan sa ating inang bayan. Kaya nga, sana dumating ang panahon na mas maging matimbang sa puso't isipan ninyong dalawa ang maging kasangkapan kayo ng katotohanan nang magkaroon na ng tunay na pagbabago ang bansang ito na matagal nang pinahihirapan ng mga Duterte o niloloko ng mga Duterte. Kaya nga po mga minamahal kong mga kababayan, sa nakikita ko lang po ano, kaya napakahirap para sa isang tao na makapasok sa isang sindikato dahil ang pagkakaalam ko po, pag pumasok ka diyan, may panunumpaan ka na kahit anong mangyari, walang aminan kung sakaling ang isa sa mga kasapi nila ang mabibisto sa kanilang mga kahayupan. Napakahirap din silang bumaliktad dahil kung hindi sila ang papatayin, pamilya nila ang ipapapatay. Lalo na sa sindikato ni Digongyo na siya pa rin ang pangulo o namumuno nito. Buhay ang magiging kabayaran kapag kumalas ka sa kanya. Kaya nga, yung ibang mga kapartido nila o kapartido ni Digongyo sa PDP Laban na nakatuklas sa sekreto nito ni Digongyo, habang hindi pa nila o hindi pa sila nagiging membro sa sindikatong ito ni Duterte, maaga na po silang nagsipag-alisan. Dahil natatakot po sila, dahil alam nila ang kaugalian o tradisyon ng mafia. Kaya nga po, nabisto na po ngayon yung tinatawag po na Davao Mafia Organization na walang iba nagtayo nito kundi si Digongyo, na siya po ang kinikilalang godfather ng organisasyon na to, na kung saan sa buong Pilipinas, lahat ng drug lords, siya po ang pinaka tinitingala nila sapagkat siya po ang namumuno at protector nila. Nagiging protector po nila si Digongyo sapagkat napakarami pong tauhan ni Digongyo na pwede niyang pakilusin sa pamamagitan ho ng kanyang kapangyarihan o pagiging pinuno ngayon ng New People's Army. Kaya nga kung mapapansin ho ninyo, lumabas ho sa pag-iimbestiga ng ating mga kababayan at ng iba pa na talagang tinignan ho yung mga kahapon ni Digongyo. Kung maalala ho ninyo, lahat ho ng mga mayayaman na drug lords, lalo na yung mga Chino na nagpasok ng tuli-tulinadang mga shabu o droga sa bansang ito ay hindi po niya naipatumba. Kung may naipatumba, kung mayroon nga po siyang naipatumba, yung po yung kalaban nila sa negosyo sa droga. Yung hindi nila kasama sa triad nila. Yung hindi nila kasama sa Davao Mafia o Davao Mafia na kung saan si Digongyo ang godfather nila.
Ang pinapatay ho ni Digongyo ng mga panahon na yon, yung puro lang po mga bunga at sanga na kung saan pwede uling magkaroon ng bunga ang puno na ayaw na ayaw niyang putulin, na ayaw na ayaw niyang bunutin. Hindi niya pwedeng maipatumba yung mga kasama niya sa droga o sa sindikato dahil may sinumpaan din po sila na magtutulungan sila, magdedepensahan sila. Para din po yung brotherhood, pero iba lang yung kanila. Dahil yung kanila eh talagang katulad na katulad ho ng mafia. Kaya nga pag nakapasok ka sa grupong ito, delikado na na para lumabas ka pa. Mas delikadong lumabas ka kaysa manatili sa kanila. Diba? Kaya nga kung ayaw mamatay, siguro kaya iniisip ng iba, kaya yung iba gusto ng kumalas, hindi basta-basta makakalas. Kasi kasapi na sila ng Davao Mafia ni Digongyo. Kaya nga tulad na sinabi ko, pag naipako ka na sa grupong yan na kung saan si Digongyo ang nangunguna, wala ka ng tsansa pang kumalas dahil mabibilang na ang araw mo sa mundo. Kaya mga kababayan, dahil po ang ating oras ay limitado lang po, muli po sinasabi ng iyong lingkod, ano, doon po sa ating mga bagong mga subscribers, sana po i-share niyo rin po sa iba nang sa ganon tayo po ay magsasama-sama sa programang ito na kung saan tinatalakay ho natin ang mga mahalagang bagay na dapat ho malaman ng ating mga kababayan sa bansang ito. At sana ho lahat ng mga makapilipino, makabansa ay magsasama-sama ho sa programang ito. Kaya nga po ang pakiusap ko din po sa inyo, sa lahat po ng mga nagmamahal sa programang ito, sana po wag po kayo mag-skip ng ads sapagkat sa pamamagitan po ng inyong hindi pag-skip ng ads ay makakatulong po kayo sa programa natin. Muli po, sinasabi po ng inyong lingkod, mabuhay ang ating inang bayan. Mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.